Magandang araw! Samahan niyo po ako ngayon sa aking bagong kwento. Ako nga po pala si Miss Jen and I'm proud to be the Karin. So, for today's vlog ay lumuwas nga po pala ako upang kunin ng aking Sub-Pro Certificate. Kasi nga di ba nga po nung nakaraang taon ay isa ako sa mga pinalad at biyaya ni Lord, to God all be the glory, ay nakapasa ako ng Sub-Pro Civil Service Exam. So, bago nga po pala ako lumuwas ay ako'y natulog na lang sa aking kapatid dito sa Infanta. At sabi ko'y maaga ako bukas para makapamili ng kahit konting pasalubong. Pupunta nga muna po pala ako sa Las Piñas sa aking mga kamag-anakan at para makabuelo at malayo-layo po ang aking And shoutout nga po pala kay Papa G P na nagsundo sa akin.
Biyahe.
Thank you sa inyong pagsundo. Ang akin nga po palang pinamili dito sa palengke ng Infanta ay yung mga hindi nila palaging kinakain.
Ang
Kagaya ng matalos, pako at saka itong sinantol ah. Tapos ay may binili rin akong kaunti rin pong alimango.
Tapos
Tapos ay may pasalubong din akong passion fruit or yung tinatawag namin ditong prutas bundok para matikman nitong aking mga pamangkin doon at nang hindi puro apple lang ang kanilang nalalaman prutas, di baga.
prutas
Tapos ay pagdating ko nga po pala sa Alabang ay ako ay nagpasundo na nga din nga po pala kay Papa G P. So medyo ako po ay uh, talagang nanibago at napakadami na dito mga kabi building. Ah. Ay ako pati hindi na masyadong sanay sa ganitong lugar at syempre dun sa bundok naman ay kapag naghahabal-habal di baga ay napakalawak ng kalsada at wala naman traffic di baga at wala naman sasakyan. Ay dito sa Kamaynilan, dito sa Alabang, sa Las Piñas o kung saan man dito ay talagang napakadaming sasakyan.
Uy! Mano? <laughs> Pabukas! Aba naman! <laughs> Nagbo-vlog. Hi, Mamet!
Hi!
Hi, Nana!
Hoy!
Hi, Milo! Ah! <laughs> Really, pambang-aw! Iya! Hi! Welcome to my vlog! Aba, ano na kinakain ninyo?
Ayan, uha.
Ay! Laki! Pero hindi naman ganun yung kalalaki iyan. Konti lang.
Hi guys, nandito na kami.
Hi!
Ka, iPhone yan. iPhone ba gaya? Oo, iPhone ko. Yeah. Oh, yeah.
Buti pa doon, nakakabili na iPhone han eh. Ano, mami? Parang ano?
Parang yeti.
<laughs> Uy, yung unang ay, ano, ano. Ala, laki. Ala, ala. Uy, wag ka, wag ka nga alis, hamal ka. Kasi buntis ay, ito pong pako. Galing po iyan sa, ano pa, bundok ng tralala. <laughs> So mga kabalat, nag-ensalada po akong pako dito. Ayan. Ito naman po ang aking mga ano, sasangag natin. Ito po yung aming sausawan. Ah.
Kuha ka na nung orange bundok. Kumakain ka nito. O, mami to. Kumain ka. Binigyan natin ng ating ano, bun si buntis ng ano, orange bundok. So, patitikimin po natin ang
Oo, matamis iyan.
Hmm.
matamis lala. Patitikimin po natin yung mga taga dito sa syudad. Sarap po sila yung nasasarapan.
Lasang bayabas.
Mm nga.
Kunin mo tong isa, Rainier. Ay, ano.
Passion fruit nga yan siguro.
Oh. Ano lasa?
Pineapple na may mango. Asim.
Mango o guava?
<laughs> Lasang kalamansi.
Lasang kalamansi.
<laughs> Ay, ikaw.
Pineapple.
Okay, masarap.
Sarap eh.
Ikaw, masarap. Okay, ayan. Okay. I have something for you. You know what? This is fruit. Fruit from the forest, like me. It is, I came from the forest, okay? I'm your grandma. <laughs> Oh.
Madami.
Sabay, sabay kayo ni Jai.
Konti lang, para alam ni J J kung ano.
Hindi ako nakain yan.
Mamaya mo na isubo. Go!
Oh, di ba?
Naasima na iyan.
Si Jai Jai.
Tamis yan.
Masarap pa po. Wag, wag mo, wag mo. Hayaan mo lang siya. Masarap.
Ako sa'yo, delikado.
Oh. Naman yata pala yung magkakulay.
Birthday ni ano? Oo naman.
Ma.
Oh, tingnan mo nga, oh.
Ma. Ito
Mapula,
Ay, galit na galit
pinakain sa akin.
ma mapula-pula din naman ako.
ah. Ay, birthday
Ulit-ulit ko.
Oh.
pala yan.
Happy birthday to
To you.
Yeah, yeah, yeah.
you.
Happy birthday to you.
To you.
Iba kulay niya, no?
Hi.
Apo, ay.
Bakit ganyan ang tingin mo sa akin?
<laughs>
Aba.
Ay nakakatuwa naman at kahit papano ay na-appreciate naman nila itong aking mga dinala sa kanila ah. So, that is for today's video at may chika pa po ako sa inyo. Hindi ko lang po masyadong kinahabaan itong aking vlog at uh, nang hindi naman nakakainip panoorin. So, maraming salamat po sa inyong palagi ang pagsuporta. Lagi po nating tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. Salamat po! Bye!